Ito nga pala po yung aking trabaho ngayon. Ako po ay nagkukolekta ng mga basura. Ito po yung tamang paraan kung paano po natin paghiwa-hiwalayin ang mga basura. Meron po, dito po ito sa school. Pinakikita ko lang ito sa ating mga kabataan na ganito yung gawin nila para hindi mahirap magkolekta ng basura. Yung mga water bottle, ayan, may sadya akong ginawang lalagyan, ayan, sa papel, yung mga cup, paper cup, at yung pong mga, yan, mga balat po ng chichirya, ayan. Yan po ang ginagawa ko para po magka bukod-bukod. Kasi po yan, ang ginagawa po ng mga bata ay sama-sama. Depende po yung mga iba. O, gaya po niyan, o. May lata. O, may yan, water bottle. May basura, may dahon ng mga tuyo. Hiwalay na po yan. Yan po ay hindi na po kinukolekta ng mga nagbabasura. Yan po ay doon ko dinadala sa likuran. May sadya po doon lagayan ng mga dahon. Kaya yun po, tara na. At atin na po itong paghiwa-hiwalayin. Ayan. Para madala na natin doon sa MRF para sa Miyerkules ay hahakutin ko rin palabas para naman po kuhanin ng truck ng basura. Kaya yun, tara na. Let's go! So ayun na ho, at akin na ho. Hihirangin na ho yung mga papel, mga plastic, para hiwa-hiwalay na sila. Itong lata po, pwede na po ito diyan sa one ho ng bottle. Yan, ganito po yung ginagawa ko. O yan. Tinitingnan natin yan lahat, isa-isa. Ah, kompleto na to. Puro mga papel na to pala. Tapos, ayan, ganito. Mga kabataan, panoodin ninyo ito. Para ito sa ating kalikasan.
Hindi yung basta tayo tapon ng tapon. At para na rin po sa atin, sa bahay. Ganito po ang ating gawin. Kasi hindi yan kukuhanin na magbabasura kung yan ay sama-sama. Ayan, ganyan po yan. Itong bote, dito na rin ho natin isasama yan. Ito. Ito, ay dito na rin ho natin isama yan. Dahil nabubulok naman yan, eh, nagagato yan. Tapos, ito naman po yung mga plastic, mga balat ng chichirya. Ayan, dito naman ho yan, isama. Yan. Tapos ito naman ho, ay sama-sama na. Kaya dito na sila. Yan. May napasama pang plastic. O, hindi yan yan. Yan. Ito pala, meron pa. O, tulad dito, oh. Meron ito. Yan. Meron pang papel. Kaya talagang ganito po yung ginagawa ko. Kasi mahirap pag nandun na eh. Nagdala mo doon, baka hindi hakutin ang magbabasura. Nako. Kadami pa naman ng basura dito sa school. Yun. Nahiwa-hiwalay na natin mga sadik. Yan, magandang umaga at magandang buhay. Peace out. Power. Bye-bye!